Abe, nandito kami mga kaate dito sa palengke. Mamimili po kami ng ano, bawang at saka sibuyas. Ang grabe ang mahal.
Mura na po yan, te. Mahal ngayon sa ano. Ang sibuyas ngayon sa Manila, two hundred. Pati bawang.
Tumaas na lahat. Panty at saka brief na lang ano yung bumababa. Ha? Ayan na yung basket ko anak ko. Oh. Ayan, bumili po kami ng sibuyas at saka bawang. Ano ba yung binili namin? Ayan po yun, oh.
Kaway, kaway ka na yan.
Aglablag na. Ikwak sa tibi na eh.
Kaway, kaway, manang lalit.
Ate, kaway ka tin eh. Bumati ka na sinabatiin. Aglablag na kami. Ops!
Shout out, shout out kami.
Mami Dali! Ag-hi ka na. Hi, good morning, Mami Dali.
Shout out, Jimindoro.
O, si- sino Jimindoro? Ah? Shout out daw mo sa mga mga nasa Mi- Ma, Mindoro ba? Shout out daw po yung mga nasa Mindoro. Ayan po si manager, oh.
Nya, di.